Itinalaga na ang ating bagong Miss Universe Philippines 2024. Congratulations kay Chelsea Manalo mula Bulacan. Sabi nga ng iba, unexpected but well-deserved dahil talaga namang nag-stand out si Chelsea sa final coronation. Sa introduction pa lamang ay todo hiyaw na ang mga fans, lalo na nung ang favorite ng karamihan na si Ahtisa at Alexie na ang nag-introduce. Pasok sa top 20 sina Australia, Laguna, Northern California, Palawan, Pasig, United Kingdom at ang mga challenge winner na sina Hawaii, Leyte, Nueva Ecija at Tacloban. Dami ng magagaling sa announcement of top 10 pa lamang ay talagang napaka-intense na. Pasok sa top 20 ang mga veterana. Kabilang na sina Victoria Vincent ng Bacoor, Chris Tiffany Hanson ng Cebu, Cyril Payumo ng Pampanga, Anita Rose Gomez ng Zambales at ang paborito ng karamihan na si Alexie May Brooks ng Iloilo. Napili namang top 5 sina Ahtisa Manalo, Tara Valencia, Stacey Gabriel, Chelsea Manalo at Christi McGarry. Ang top 5 candidates ay nagpakitang gilas sa Q&A. Mukhang nahirapan ang mga judges sa pagpili ng mananalo sapagkat isa ako sa mga napuyat sa kakaantay sa announcement of winner. Unpredictable talaga ang mga nanalo. Itinanghal na fourth runner-up si Christi McGarry, third runner-up si Tara Valencia at marahil ay gulat na gulat ang mga Ahtisa fan dahil second runner-up lamang ito. First runner-up naman si Stacey Gabriel ng Cainta. At ang nagwagi ay ang tahimik at hindi pinag-uusapan. Walang iba kundi si Chelsea Manalo ng Bulacan. Dalawa ang Manalo na apelido sa batch na ito, ngunit nakatutok ang madla kay Ahtisa Manalo. Sa batch na ito ay maraming black ang sumali, ngunit sa lahat ng black ay si Alexie ang paborito ng madla. Panalong panalo si Chelsea Manalo dahil sa kauna-unahang pagkakataon ay tinagurian siya bilang kauna-unahang Black Miss Universe Philippines. Samantala, sa isang hiwalay na seremonya ay kinoronahang Miss Supranational Philippines 2025 si Tara Valencia. Miss Charm Philippines 2025 naman si Cyril Payumo. Miss Eco International Philippines naman si Alexie May Brooks at Miss Cosmo Philippines 2024 naman si Ahtisa Manalo. Tanong ng karamihan kung bakit walang korona si Christi McGarry at Stacey Gabriel. Ito ay marahil mahalaga ang papel na ginagampanan ng first runner-up sapagkat pag hindi na-fulfill ng reigning queen ang kanyang duties ay pwede siyang palitan. Samantalang sa case naman ni Christi ay marahil sa edad nito. May mga age limit kasi ang naturang international pageant.